Dito naman kami, guys. Galing kami bumili ng ulam. Bumili kasi kami ng karne, yung bandang ribs. Ay, kalabaw. <laughs> Isigang daw namin, so kukuha kami ng talbos ng kangkong. Kangkong halo sa sinigang. So, ewan ko, susunod na lang ako dito kung saan dadalhin. Si Lolo. Si Lolo kasi, si Lolo. Kasi, dito na kami sa kasagbutan. <laughs> Naa mi diri sa kasagbutan. Padapit ang kuha ng kangkong. Sunod lang daw ako. Sobrang maingay. Na? Okay guys. See you later. Wala pa yung kangkong. Ano yung kanal na yan? Irrigation, no? Wala man tubig. Gusto ko pa naman sana kumain ng ano, pandesal. Pwede tanggasin sa tiyan. Ha? Ano, parang hindi, wala akong gana na. Nawala yung gana ko kasi dahil sa puwet ko, kabwisit. Buwisit yung puwet na yun. Tapos naman yung kanina pagising. Tapos na ulit. Di makahintay. <clears throat> Ano hinahanap mo? Kamansi? Ano ito siya, kamansi? Ano? Kulo? Kulo? Bakit? Kulo masarap din yun. Kulo? Sinasaing. Kamansi lang alam mo? Kulo masarap din yun, yung ilaga mo tapos kunin yung laman. Sawsaw sa asukal. Yung iba naman, magawa ng latik. Kung saan kami punta nito, guys. Okay, guys. Dagdagan natin ito mamaya pag nandoon na si Kangkong, no?
Siguro may naglaba dyan. Anan kami mga tanim na mani, ah. Sinabihan pa ako, huwag kang magbunot. Hindi naman ako magbunot. Taka. Hindi naman yun atin. May nag-uma. May labong pangga, oh. Eh, baka meron yan. Nagugulay yan sa amin. Nakakarating na kami dito. May tubig, oh. Hala, paano ako makadaan? Ayan, dito pala dadaan. Malalim? Hala. Ayan tubig, guys. Oh. Tabi-tabi po. Iniwan. Paano ako nito dadaan? Parang nakakatakot. Kaya nga. Di ba pwede dito sa baba? Yun, nakatawid ako doon sa tubig. Ang hirap. Ayan. Ewan ko kung saan tumuha ng kangkong. Dito na kami sa palayan. Aray ko. May saging ako. Panguha. Dito na <laughs> sa bundukan. Eh, ang laki ng, ay, ewan ko saan ako nito dadalhin. Saan ba yung kangkungan na to? Aray. Grabing hamog sa, ano, basakan, sa palayan ba? Pinawisan ako, grabe yung lakad ko. Okay guys, meron na naman. Tatawid na naman na kami ng ibang tawiran ata. Ay. Ha? Saan kayo nag-igib? Ay, tabi-tabi po. Ah, may tubig pala dito. Tabi-tabi po, padaan po. Aray ko. Ay, ay, yung tubig, oh.
Ayan. Aray ko. Tabi-tabi po. Ay, dinaanan. Iniwan na ako. Inikot lang pala ako. Saan ba? Ang layo naman ng lakad. Sus. Dito kami nanguha ng kangkong.
Yung tinataniman ko dati to.
Uwi na kami. Ito yung dinaanan namin kay
May humay din kami dati, kaya lang
may mga kangkong payat kasi wala man tubig. Ha? Parang kainit na. Inday. Layo pa yung inikutan natin, oh. Talagang sa di among inikot. May nakuha kaming kangkong, mga payat. Okay, guys. Diretso na kami uwi. Ay, ang haba pala.
Hanap tayo ng ano.
Ano?
Kung saan tayo.
Doon, oh.
Hindi, mga mataas yan, baka di mo kayang ano yun.
Naku, ang layo-layo mo na. Babalik ka naman, bahala ka. Oh, sige guys, lakad muna kami dito sa mga, aray ko. Super init. May baka, oh. Meron daw siya kalabaw. Ayun. Asan na yung kalabaw? Kalabaw daw niya. Saan na ba yun? Ang init na, hindi pa kinuha yung kalabaw.
Kamo magharawang. Wala ba magkasabay alam?
Si.
Tiniri pagawan. Kasabay. Ano wala?
Pagkan wara.
Ano?
Ikuan lang kita. Bunggoy, lugo.
Bunggoy. Di sila Binyo, di Tuno.
Tuno.
Si Bayani, kayo man ni Bayani. Kada mo pasar kayo, bagay rin sa murag gusto magkait ng tubig.
Ano man, asaya pa no dahaw. Ano manghangkan.
Hindi ka
Aburde. Aldi tano.
Puro sa kada kaya.
Kaya maski bungol-bungol na lamang yan.
Diri mo nag-arado na nga sa nagtuloy ho.
Na, ano ka?
Duwa na.
Ha? Pumunta kami sa inyo.
Allah.
Pangit.
Ha?
Mga pangit. Dati.
Kasi nga, galing sa...
Di, kwan dati, ito ang pinapakain ko sa baboy. Walang pambili pagkain. Pero native, baboy namin.
Nagpatubig na sila, oh.
Ganito to, pag natapos ng mga pista-pista, mga tao, di na sila sa kabakuan.
Tubig na sila eh. Nasa palayan, oh. Yan. Suot-suot! Aray. Ang kabukiran, layo ang kasakit. Grabe kainit. Sige pa rin panguha ng kangkong nga maliliit. Payat kasi walang tubig. I'm thirsty. Nauhaw na si ako. <clears throat> Saan ka ba dadaan? Nandiyan, maraming kangkong. Payatot lang. Ay. May talbos, oh. Talbos. Dami. Kamot. Talbos ng kamote. Ganda ng kabukiran, guys. So, ito yung naglakad kami galing doon. Inikot-ikot lang niya ako sa kalayo. May langka, oh.
Di, ganda yan.
Ha?
Ganda.
Ayan, oh, langka, guys. May bunga. Ayan, oh. Pwede maggulay. Aray. Tigas ng ano, lupa kasi walang tubig. Pero nag-umpisa na sila magpatubig. Tubig yon? Ay, di pala. Sampayan. Ang kasakit, may tubig. Oh, daming touch. Teka muna guys, kay Ito oh. Taba. Ah. Kaya lang inaapakan na ito. Na may mga tubig yung iba na. Uwi na kami kaya meron na akong dalang kangkong. <laughs> Nakakuha din ako ng taba kanina. Sobrang mga payat. So guys, mas malapit pala dito kaysa kanina. Niikot ako niya. Ay. Oh. Kasi dyan lang yung bahay nila Bandang. Ang layo, duman kami oh. Okay guys, thank you so much for my video. Thank you so much. Ayan. Sige pa, sige pamulot. Kangkong, sabi niya, tama na. Gutom na ako guys. At uhaw pa ako. Okay guys, bye-bye. God bless. Oh.